Agad na natumba ang dalawang tagasunod. Lumitaw ang system message, napatay mo ang tagasunod ng sinaunang Diyos ang hinusgahan, silver level, nakakuha ka ng apat na libo experience points. Binabati kita, umabot ka na sa level siyam. Binabati kita, nakakuha ka ng apat na evolution points. Nakakuha ka ng isang daan at walumput walo araw ng lifespan, tradable. Greedy Hand. Ginamit niya ang kanyang espesyal na skill. Isang maningning na gintong liwanag ang bumalot, kinukuha ang mga nahulog na bagay. Ang Epic Hand of Greed ay sobrang nakakabusog. Sinuri niya ang mga nakuha tatlumpu't dalawa evolution points, isang libo limang daan at apat araw ng tradable lifespan, apat na piraso ng gold level items, at mga sampung silver level items. Ah, mayroon ding gold level equipment na pwedeng gamitin ng mga assassin. Isa itong magandang kwintas, follower pendant, gold, assassin type accessory. Agility positibo isa lima, cooldown speed positibo dalawa zero porsyento. Equipment requirement level walo, unique effect nagpapatawag ng isang silver level devout follower para lumaban para sa'yo, cooldown anim na daan segundo. Napabulalas siya sa pagkamangha. Saka mabilis na kinwenta ang mga benepisyo, maganda ang attributes ng kwintas na ito. Ang cooldown speed ay dalawampu porsyento, pagkatapos isuot ito, ang cooldown para sa Shadow Step skill ay nabawasan mula dalawampu't dalawa punto anim segundo papuntang labinsyam punto dalawa segundo. Ang cooldown para sa Poison Dart ay nabawasan mula apat punto tatlo segundo papuntang tatlo punto pito segundo. Ang cooldown para sa Shadow Slash ay nabawasan mula isa zero, apat segundo papuntang walo punto walo segundo. Mas magiging efficient ang pag-farm ng monsters sa hinaharap. Ang ibang equipment ay level walo pataas lahat, at sa stage na ito, ako lang ang makakasuot nito, kaya itatago ko muna at ibebenta mamaya. Nang mawala ang mga tagasunod, isang tunog ng click ang narinig. Isang mekanismo sa sahig ang na-activate. Tulad ng inaasahan, naisip niya, para malinis ang mga halimaw dito, ang mekanismo ay pagkatapos lang ma-activate. Tumingin siya sa unahan, handa nang tuklasin ang susunod na lihim ng templo ng pananampalataya. Pagkatapos mapatay ang dalawang akolyte, tumayo ang bida sa harap ng malaking pintuang bato, napagtantong isang nakatagong mekanismo ang na-activate.
Isang tunog ng tiklik ang umalingawngaw, at ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagsimulang bumaba na parang sinaunang elevator, kasabay ng maingay na rumble. Bumulong siya, ito ba ay isang elevator? Patuloy na bumaba ang elevator sa kadiliman. Sa wakas, huminto ito. Nakarating na, naisip niya habang tinitingnan ang malawak na espasyo sa harapan. Pakiramdam ko ay bumaba tayo ng tatlo o apat na raang metro. Ang lugar ay isang madilim na labyrinth, puno ng kinakalawang na estrukturang metal at mga puting buto. Ang labyrinth na nakatago sa ilalim ng templo, pagkilala niya. May tiyak na probabilidad na lumitaw ang mga nakatagong labyrinth sa mga guho. Marami na akong na-explore sa nakaraang buhay ko. Alam niya ang panganib, hindi mabilang ang mga bitag at mekanismo sa labyrinth, naisip niya, pero hanggat may gumaganap na cannon fodder para mag-scout, ligtas naman ang pag-explore, matagal nga lang. Pinag-isipan niya, sa kasalukuyan kong stats, kung ako mismo ang mag-trigger ng mekanismo, halos tiyak na kamatayan ang hahantungan. Buti na lang may solusyon siya. Itinaas niya ang Acolyte Pendant, lumitaw ang impormasyon, Acolyte Pendant, Gold, Assassin Type Accessory. Summons a Silver-Tier Devout Acolyte, pero buti na lang, nakuha ko ito. Nagpasya siyang i-upgrade ang kanyang mga kasanayan para madagdagan ang tsansang mabuhay, gayunpaman, may posibilidad pa ring makaharap ng panganib, i-evolve natin ang passive evasion para sa kaligtasan. Lumitaw ang system message, na konsumo mo ang isa panandang pandagdag dalawa panandang pandagdag tatlo panandang pandagdag lima evolution points, natitira, dalawampu't apat puntos. Ghostly Shadow, Gold Epic, passive na nagbibigay ng labinlima porsyento tandang bawas pitumpu't lima porsyento evasion rate. Mataas na ito, at may natitira pang puntos, sapat para i-evolve din ang Shadow Slash sa Epic Grade. Nagpatuloy siya, nakonsumo mo ang labintatlo evolution points, natitira, labing-isa puntos. Shadow Slash, Diamond, Epic, Teleports nagbibigay ng pito tandang bawas siyam na hiwa. Cooldown labindalawa, walo punto walo, segundo, ipinaliwanag niya ang mekanismo ng evolution, dahil ang pag-evolve mula epic patungong legendary ay nangangailangan ng sampung beses na puntos. Kung may epic skill, mabilis itong may evolve sa legendary, mythical.
Immortal. Pero kung common skill, para umabot sa epic kailangan ng daan-daang puntos. Gayunpaman, advantage ko na kaya kong i-evolve ang anumang skill sa epic sa mababang halaga. Sa madaling salita, lahat ng skills ko sa hinaharap ay at least epic. Ginamit niya ang natitirang puntos, may labing isa puntos pa, sapat para i-evolve ang Shadow Meld sa level lima. Nakonsumo mo ang tatlo panandang pandagdag lima evolution points, natitira, tatlo puntos. Shadow Meld, Silver, Gold, Platinum, Stealth isa anim dalawa zero dalawa apat segundo. Cooldown dalawa anim dalawa apat dalawa dalawa segundo. Kinwenta niya, sa tatlumpu't lima porsyento cooldown speed, ang final cooldown ng Shadow Meld ay labing-anim na punto tatlo segundo. Masyado pa ring matagal ang cooldown, at mababa ang attack power paglabas ng stealth, kailangang baguhin ito mamaya. Oras na para kumilos. Nag-summon siya ng Silver Tire Acolyte mula sa pendant. Isang asul na liwanag ang kumislap at lumitaw ang acolyte. Mauna ka nang mag-scout, utos niya. Bumulong ang acolyte ng I at naglakad. Napakadali pala kapag may alalay na nauunang mag-scout, naisip niya. Ngunit pagtapak ng acolyte sa isang bato, giray, isang malaking bato ang bumagsak mula sa itaas, dumurog dito. Namatay ang summoned creature, hintayin ang cooldown. Nag-summon siya ng pangalawang acolyte. Umabante ito, ngunit napunta sa ibang bitag. Yede, tunog ng mga sibat na tumusok dito mula sa sahig. Lumitaw ang mensaheng Dissipate dalawa. Tatlong oras na tayong nag-explore, ito na siguro ang dulo ng maze, sabi niya, naaalala ang dating karanasan, ayon sa karanasan ko, kung gagamit ng buhay bilang sakripisyo, baka dose-dosena o daan-daang kamatayan ang kailangan. Naglakad siya sa isang makitid at sirang tulay na bato na tumatawid sa isang malalim na bangin na parang kalawakan. Nagsummon siya ng pangatlong acolyte. Pagdating sa harap ng isang malaking pinto, inutusan niya, buksan mo ang pinto. Tinulak ng acolyte ang pinto off. Ngunit hindi ito gumalaw. Hindi mabuksan. Kakaiba. Lumapit siya mismo, ipinatong ang kamay sa pinto. Rumble!
Umugong ito habang dahan-dahang bumubukas. Sa loob ay isang pambihirang tanawin, isang malawak na espasyo tulad ng kalawakan na may mga naglalakihang guhong istruktura. Sa gitna ay isang bowl na puno ng tinik, kumikinang ng ginto, at sa tabi nito ay isang misteryosong nisi na babae na nakaputi at may benda sa mukha. Puro question mark ang impormasyon ng D C. Lahat ng impormasyon ay, ngayon lang ako nakakita ng ganito kamisteryosong nis. Nagsalita ang babae ng mga kakaibang simbolo bago maglaho. Ito naglaho. Nawala rin ang mga tinik sa bowl. Nawala na rin ang mga tinik sa bowl. Kahit hindi ko makita ang impormasyon. Pakiramdam ko'y konektado siya sa Judgment Eye, naisip niya. Ang bowl na ito ay naglalabas ng gintong liwanag, ibig sabihin ay may epic item dito. Pero kailangang mag-ingat, baka mimic o bitag. Nagsummon siya ng ikaapat na akolite, buksan mo ang bowl. Sumunod ang akolite, oon, ang tunog habang binubuksan ang mabigat na takip. Isang nakakasilaw na gintong liwanag ang lumabas, at sa loob ay isang libro. Nagningning ang kanyang mga mata sa pagkamangha at excitement, ito, itong skill book. Isang godly skill ng assassin na may active at passive effects.